Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating pagtalakay dito po sa ating daily devotion, Monday to Friday, day thirty-one na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon na pagbabatayan ay nandito po sa Lucas nineteen, eight hanggang nine. Ang sabi po, tumayo si Zaqueo at sinabi niya kay Jesus, “Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan. At kung ako'y may nadayang sinuman, isasauli ko ito sa kanya ng makaapat na beses." At sinabi sa kanya ni Jesus, “Ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito sapagkat anak din ni Abraham ang taong ito." Now, may mga testimony sa mga karanasan nila kung paano sila nagsimulang makakilala sa Panginoon. Mayroong na-invite sa church, nakapakinig ng salita ng Diyos, pag uwi, nag-iba na po ang buhay. Ang iba naman, nakadalo ng Bible study, ang iba ay sa YouTube nakapakinig, ang iba ay sa mga babasahin, at yung iba ay personal evangelism, at ang iba ay sa mga small group sharing. After nilang dumalo at nakapakinig ng mensahe, nakaunawa, pag-uwi sa bahay, sa pamilya, ay ibang tao na sila. Bakit? Dahil sila ay nagpasya ng maglingkod sa Diyos ng tapat. Magugulat na lang pamilya mo, ang asawa mo, kamag-anak mo, sapagkat kakaiba ka na sa pamumuhay, pag-uugali at pananampalataya. Now, ang ating pag-uusapan po ngayon mga kapatid, hindi mo inaasahan pero nagbago ang buhay mo. Paano po ito nangyari? Mayroon pong tatlong katotohanan. Ang una po, ito'y sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. Basahin po natin ang Lucas nineteen, one hanggang three sa kwento po ni Zaqueo. Pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. May isang tao roong ang pangalan ay Zaqueo, isang pinuno ng mga maniningil ng buwis at napakayaman. Sinisikap niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit sa dami ng tao, hindi niya ito makita dahil sa siya'y pandak. Now, si Zaqueo po mga kapatid ay kilala po bilang makasalanan, maniningil ng buwis, kilala bilang mandaraya. Ngunit nabalitaan niya yung pangalan ni Jesus. Mismo dadaan sa kanilang bayan si Jesus. Kaya sinikap niyang makita si Jesus. Walang kamalay-malay at hindi niya inaasahan na dito na pala mababago ang buhay ni Zaqueo. May naunawaan si Zaqueo nang makilala at makita niya si Jesus.
Kaya po mga kapatid, kung makilala mo si Jesus ng lubusan, titiyakin ko sa iyo, uuwi ka sa bahay mo, sa lugar mo, sa pamilya mo, na isa nang bago at may direksyon na ang buhay. Kaya nga wala akong tigil sa pagbabahagi ng salita ng Diyos, pagpapakilala kay Jesus, sapagkat ang pangalan lamang niya ang babago ng patutunguhan mo. Hindi inaasahan pero nagbago ang buhay mo. Paano nangyari ito? Una, ito'y sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. Pangalawa, ito'y sa pamamagitan ng pagtawag ni Jesus. Muli, basahin naman natin yung verse five and six sa ating teksto. Pagtapat ni Jesus sa lugar na iyon, tumingala siya kay Zaqueo at sinabi, "Zaqueo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa iyong bahay." Verse six, nagmamadaling bumaba si Zaqueo at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus sa kanyang bahay. Now, mapansin po natin mga kapatid na gulat na gulat si Zaqueo sapagkat wala naman sa isip niya na tatawagin siya ni Jesus. At hindi naman siya nag-expect na kilala siya ni Jesus. Sa dami din ng tao, sinong mag-aakalang siya pa ang nakita at tatawagin ni Jesus sapagkat tutuloy si Jesus sa bahay niya. Kaya mga kapatid, hindi basta-basta si Jesus. At hindi lang siya Savior. Alam niya ang pangalan at buhay ng bawat isa. Alam niya ang motibo ng mga tao at alam niya kung sino talaga ang interesado sa kanya. Tinawag ni Jesus si Zaqueo habang nasa puno at doon nagsimula lahat ang testimony ng pagbabago ni Zaqueo. Kaya mga kapatid, ikaw at ako ay tinawag ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Habang nakikinig ka ng salita ng Diyos, ito ay pagtawag. Depende lang ito sa puso mo kung interesado ka tulad ni Zaqueo. Napaka-interesado niya kay Jesus. Ayon po sa verse six, nagmamadaling bumaba si Zaqueo at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus sa kanyang bahay. Sana'y maging tulad ka ni Zaqueo na walang pag-alinlangang tinanggap si Jesus sa kanyang buhay. Hindi mo inaasahan, pero nagbago ang buhay mo. Paano nangyari ito? Pangalawa po, ito'y sa pamamagitan ng pagtawag ni Jesus. Pangatlo, ito'y sa pamamagitan ng iyong pusong may masidhing pagnanais na makita si Jesus. Sinasabi po sa verse three and four, sinisikap niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit sa dami ng tao, hindi niya ito makita dahil sa siya'y pandak. Kaya't patakbo siyang nauna sa dadaanan ni Jesus at umakyat sa isang puno ng sikamoro. Ang salitang sinikap niyang makilala si Jesus at yung salitang patakbo siyang nauna sa dadaanan ni Jesus at umakyat sa isang puno ng sikamoro ay nagpapahiwatig po ito mga kapatid na mayroon siyang masidhing pagnanais.
Hindi lang yung makita siya, kundi ang makilala talaga si Jesus sa buhay niya. At hindi nga siya binigo ng Panginoon. Dahil dito, nagkaroon ng changes ang buhay niya. Isa itong milagro na binago ni Jesus ang buhay ni Zaqueo sapagkat may nakita si Jesus sa puso ni Zaqueo na wala sa ibang tao doon. Ayon po sa verse eight and ten, tumayo si Zaqueo at sinabi niya kay Jesus, "Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan. At kung ako'y may nadayang sinuman, isasauli ko ito sa kanya ng makaapat na beses." Kita niyo mga kapatid ang changes sa buhay ni Zaqueo. And verse nine, at sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito sapagkat anak din ni Abraham ang taong ito. Ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naligaw." Now, ang pagbabago mga kapatid ay hindi mababaw na paraan at karanasan. Hindi rin ito makukuha sa relihiyon at pakiramdam, kundi ito ay isang himala sa buhay mo kung tunay mong makilala si Jesus at maunawaan siya ng lubos. At may kasama rin itong masidhing pagnanais. Para po sa aking iiwanang conclusion, mga kapatid, bagamat wala sa isip mo ang changes sa buhay at biglang dumating sa iyo, dahil ito sa pangalan ni Jesus at sa panawagan niya at pagnanais rin natin. Kahit hindi perpektong pagnanais o paraan, subalit nakita ito ni Jesus. At tunay nga na na-encounter mo si Jesus sa buhay mo. Alam ni Jesus na takot kang mapahamak, takot kang mapunta sa impyerno. Alam ni Jesus na kailangan mo siya. Alam ni Jesus na sa tuwing mapag-isa ka ay nagtatanong ka sa sarili mo kung may katiyakan na ba ang buhay. Subalit hindi mo alam ang tamang paraan. Kaya ang mensahe ng Diyos sa oras na ito mga kapatid, hindi mo inaasahan pero nagbago ang buhay mo. Paano nangyari ito? Sa pamamagitan ng tatlong katotohanan. Ang una, ito'y sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. At pangalawa, ito'y sa pamamagitan ng pagtawag ni Jesus. At ang pangatlo, ito'y sa pamamagitan ng iyong pusong may masidhing pagnanais na makita si Jesus. Tayo po'y manalangin. O Panginoon, tunay at batid mo ang aming puso at tunay naming kailangan. Salamat sa iyong pangalan at sa iyong pagtawag sa pamamagitan ng iyong mga salita. Naway maraming maabot sa iyong pagtawag. At alam ko, Ama, na hindi mo pababayaan ang mga pusong mayroong masidhing pagnanais na makilala at maglingkod sa iyo. Alam kong kakatagpuin mo rin sila. Kahit kami na mga nakakilala at tapat na naglilingkod na sa iyo. Pagpalain niyo po kami, Ama, na mas lalo pang lumago sa iyong biyaya at pagkakilala sa iyo.
Salamat, Panginoon, at patuloy po kaming lumalapit, nagpupuri at umaasa sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.